Ladies and gentlemen, alam nyo ba na kapag regular, araw-araw kayong nakipaglalambingan, ay mas gumaganda ka, mas pumupogi ka? Hello guys! So, ang topic natin for today, ito, mga magagandang benepisyo ng regular or araw-araw na pakikipagtalik. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. Whoops, disclaimer muna tayo. Itong mga sasabihin ko ay maaring hindi nararanasan ng iba. Pero karamihan ay ganito ang mangyayari sa kanila.
Two thousand years later.
So, eto, ating alamin. Number one, mas maging masaya ang buhay mo. Kapag madalas regular ang ganyang activity, ang katawan natin ay naglalabas yan ng mga happy hormones. Kaya tayo nakakaramdam ng kasiyahan, ng contentment kapag tayo ay nakikipaglambingan dahil sa mga ganyang nangyayari sa ating katawan. Mapapansin nyo yan na talaga namang mas masaya ang overall na nararamdaman nyo. O, di ba? Para mas masaya ang buhay, gawin nating regular ang ganitong mga gawain. Mas tumitibay na ang pagsasama nyo, nagiging masaya pa kayong dalawa. Ah, di ba? So, ayan po ang number one. Number two, eto, yung gumaganda at pumupogi ka. Alam niyo kasi, talagang merong magic na nangyayari kapag kayo ay nakikipag-engage sa ganito. Talagang ang mga katawan natin ay may mga nangyayari dyan kapag uh, tayo ay nasa ganyang action, okay? Siyempre, di ba, tulad ng nauna kong sinabi, mas nagiging masaya ang ating pakiramdam. Eh ano ba ang manifestations ng pagiging masaya? Ikaw ay nakangiti. Ikaw ay tumatawa. Maganda ang aura. So, kapag ganun, mas gumaganda ka, mas pumupogi ka. Kasi ang ganda ng aura ng iyong physical na itsura. Okay? Kaya ladies and gentlemen, kapag gusto mo na mas gumanda, mas pumogi ang itsura mo, ito na yung kasagutan, okay? Libre ito. Basta siguraduhin mo yung nagmamahalan kayo at parehas kayo na available. Ah, di ba? So, ayan po ang number two.
Number three, eto yung gumaganda ang kutis. Kapag uh, regular ang ganyang gawain, apektado rin yung pagiging makinis ng iyong balat. Oops, hindi ko sinasabi na maging maputi. Hindi po. Pero yung maging mas makinis, mapapansin mo yan. Dahil sa blood circulation, okay? Kapag uh, nag-i-engage kayo sa ganyan, yung puso natin ay talagang mas bumibilis ang pagtibok ng ating puso kapag uh, tayo ay nasa ganyang action. Kaya yung blood circulation ay mas nagiging maayos. At kapag ganoon, makikita mo agad-agad yan sa iyong balat na para, uy, mas gumaganda yung oh, kutis mo, di ba? Napakahalaga ang blood flow sa katawan natin, okay? Mapapansin mo na parang nagbabawas na yung mga kung ano-ano dyan sa mukha mo, yung mga tigidig, mga pimples, okay? Dahil yung circulation ng dugo ay mas nagiging maayos. At syempre, dahil sa mga hormones na nai-release ng katawan natin, yan din ang isa sa mga nagpapaganda ng ating kutis. Okay? So, ayan po, ang number three. Number four, eto, yung mas nagiging blooming ka. Oh, totoo yan. Kapansin-pansin ito sa mga tao na talagang literal na sagana sa ganito. Dahil masaya ka. Circulation ng dugo. Nakangiti ka. Tumatawa ka. Ang saya-saya ng pakiramdam. So, kapag nakikita ka ng ibang tao, sasabihin sa iyo na, uy, ang ganda mo yata ngayon, pumupogi ka, dahil blooming ka, okay? Nagiging blooming tayo kapag uh, nararamdaman ng katawan natin. Siyempre, maraming nangyayari sa ating katawan na magaganda kapag tayo ay nag-i-engage sa ganito. Kaya yung mga ganyang manifestations ay talagang very evident at isa yan yung pagiging blooming mo, okay? Ang saya-saya na nga, blooming ka pa, gumaganda ka pa, ano pa ang hahanapin mo? Gawin na yan, okay? Number four. Number five, ito yung sense of satisfaction or ito yung pakiramdam mo na parang kontentong-kontento yung nararamdaman mo, okay? Ito talaga ay uh, nararamdaman natin yan kapag tayo ay nag-i-engage sa ganito, okay? Alam mo, napakarami kasing nangyayari dyan sa ating katawan kapag uh, tayo ay nag-engage sa ganito. So, kaya tayo nakakaramdam ng uh, satisfaction dahil andun na lahat yung happiness, yung katabi mo, yung minamahal mo, di ba? Yun ang nagbibigay ng karanasan na Ang saya na satisfied yung nararamdaman mo dahil sa ganyang activity. At kapag madalas yan, sigurado na positibo lagi ang pananaw mo dahil sa ganyang mga nangyayari sa katawan mo. Okay? Marami talaga ang magagandang na idudulot ng uh, ganyang gawain. More on the positive side talaga yan. Kaya ladies and gentlemen, kung meron namang minamahal at nagmamahal, gawin na ito. So ayan po ang number five. Number six, masarap ang pagtulog mo. Mahimbing. Yan talaga ang isa sa napakagandang epekto nito, di ba? Yung mga may problema sa pagtulog, ito na yung kasagutan. Pagkatapos ng inyong ginawa, sigurado na sobrang uh, ang sarap matulog. Ang gaan-gaan ng iyong pakiramdam at talaga namang uh, mahimbing na mahimbing ang iyong pagtulog kapag uh, nangyari ito sa iyo. Okay? So ladies and gentlemen, kapag may problema ka sa pagtulog, ito na ang libreng kasagutan. Tumitibay na nga yung pagsasama nyo, relasyon ninyo, masaya kayo. Ito pa, ang sarap matulog. Number six. Number seven, ito yung mapapawi ang stress mo. Ito talaga ang pinaka-the best na stress reliever. Okay? Alam nyo, talagang kapag uh, nakikipag-engage ka sa ganito, sa iyong minamahal, ang sarap ng mga karanasan, pakiramdam, lahat-lahat ay uh, gumagaan kasi sa mga nangyayari sa ating katawan kapag tayo ay nag-engage sa ganito. Tulad ng mga una kong sinabi, lahat yun ay nangyayari. At kapag nangyayari yun, kasunod na mapapawi din yung stress mo. O, di ba? Halos positibo lahat ang mangyayari sa katawan mo kapag ikaw ay nakikipag-engage sa ganito. Okay? Yung mga hormones na yan na inilalabas ng ating katawan, yan ang nagdudulot ng mga ganyang pakiramdam. At talaga namang stress buster ito. Hindi ko sinasabi na talaga namang habang buhay. At least, napapawi yung stress mo sa oras o sa panahon na yan, di ba? Eh kung regular yan, eh di regular din na wala ka ng stress, di ba? O, nagiging masaya talaga ang buhay kapag sagana sa ganito. So, ayan po ang number seven. Number eight, lumalakas ang iyong immune system. Isa ito kasing physical activity eh. So, Parang exercise ito. Minsan na uh, ito na yung libreng exercise na masaya ka na, maraming nangyayaring maganda sa iyong katawan, lumalakas pa, tumitibay ang iyong kalusugan, ang iyong katawan, ang iyong immune system. Ano ba yung immune system na yan? Yan po yung lumalaban sa mga sakit, okay? Kaya kapag uh, nararanasan mo or nararamdaman mo na parang, uy, hindi na yata ako madalas sipunin or nilalagnat dahil sa ginagawa mo na pagiging regular ng mga ganyang bagay. Yan talaga ang side effect kapag madalas ang inyong pagmamahalan, paglalambingan. Number eight. Number nine, sumeseksi ka. Wow! Mas nagiging fit ka dito. Kasi itong activity na ito talaga namang uh, physical ito eh. So, nag-burn ka ng calories. Lalo na kapag talaga namang todo-todo ang ginagawa ninyong dalawa. At kapag mas matagal, mas marami kayong masusunog. Siyempre, kapag ganoon, gumaganda na yung pangangatawan ninyo. Nagsusunog kayo ng mga taba. At kapag lagi ninyong ginagawa niyan, hindi nyo na kailangan lumabas para tumakbo, para magsunog ng taba, dyan na lang sa inyong kwarto. Ayan na. Nagiging fit na kayo. Ang saya-saya nyo pang dalawa. Tumitibay na ang inyong relasyon. Mas nagiging sexy pa kayong dalawa. Promise. Okay? So, ayan po, ang number nine. Number ten. Ito yung mas bumubuti ang uh, health, lalong-lalo na sa mga kalalakihan, yung prostate health. Okay? Alam nyo, di ba, marami ang nagsasabi at mga pag-aaral na nagsasabi na kapag mas madalas ang ganito sa mga kalalakihan ay mas kumukunti yung chances na magkakaroon ka ng problema sa prostate. Ang mga nagkakaproblema dyan ay yung mga walang ganitong ginagawa. Para makaiwas tayo sa ganito, ito na yung dapat nating gawin. Okay? Sabi nga, at least twenty-one daw. twenty-one beses sa isang buwan. O, di ba? So, kapag meron ka ng partner at uh, nagmamahalan talaga kayo, gawin nyo na ng madalas. Kung pwedeng araw-araw, aba, the better, di ba? Mas nagiging masaya kayo, nagiging healthy pa kayo, at sa mga lalaki, iwas sa mga delikadong kalusugan, yung prostate health na yan, okay?
So, ayan po ang ilan sa mga maraming benepisyo na maaari nating makamit kapag tayo ay nag-i-engage sa ganito. So, ladies and gentlemen, kapag meron naman kayong minamahal at nagmamahal sa iyo, gawin na natin itong bisyo. Okay? Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.